Oye di ba kuno mo kalawat sa lawas si Kristo nga naglive in wala pa makasal on sa man ang pulong live in baliha daw ng live in kanang word pa ka live baliha na kung imong balihon ang word nga live in evil ne on sa nang ang evil da ya otan ne sato ka pa, kanang paglibin da utan huwag mapiktahan ni ana Brad Jimmy, ang inyong mga anak asa mamasa Deuteronomio kapitulo 23 versikulo 2 mo kining atong mamasa ginahanglan hinginlan gikan sa katawhan, sa ginoo ang mga anak sa dili kinasal bisan ang makaliwat niya hangtod sa ikanapulo kakaliwatan. Unsa di kada ka ay kadautan ka ng maglibin na kasal. Matiktuhan ang iyang mga kaliwatan hangtod sa ikanapulo kahinerasyon. Mauna kinahanglan giyon magpakasal. Magpakasal diha sa sakramento sa simbahan. Nga kining kasal sa katuliko, mao na ang sakramento. Kay no, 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 no. eh, matod pa sa atong Ginoo sa Mateo 16:19 miingon siya, I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you lose on earth, will lose in heaven. Whatever you bind on earth, will be bound in heaven. Kung unsa ang gibukos o gibadbaran sa simbahan, pagailhon kining kineng binugko sa langit. So sa ato pa, kung ang inyong kaminyoon, binugkos, ilaom, a sakramento sa kaminyoon, sa simbahan na dunay otorite, ang inyong kaminyoon, isipong sakramento, doon ipasabot, binugkos usap, dito sa langit. Maunang, importante sa magpakasal. Pero ang pangutan na maun eh, makakalawat bata kung naglibin, tubag, unang korento 11. Unang Korinto 11:27 ang sa ng din eh. O nga sa mabasa. Ang mukaon sa pan sa Ginoo, dili mo kalawat. Og mo gikan sa iyang kupa sa paagi nga dili takos nakasala batok sa lawas o sa dugo sa Ginoo. Sa ato pa, kung kalawat ka nga di katakos, ka takos kanang lib in dili pa na takos mukalawat sa pa kung live-in ng imong status kung ka na samot na hinoon ng imong mga sa. Isang imong sala live-in lang ni kalawat si Kristo matos sa dunia ang mukalawat salawa sa ginoo na dili takos makasala salawa sa ginoo. Mao no, nang atong giadbay sa mga live-in continue mo simba. Pero ni mo simba kada Domingo. Pero ayaw lang kalawata si Kristo. Kalawata siya espirituwale. Eh. Kaya ang kalawat na may duhaman ka klase. Gitawag sakramental, buti pa sa kalawato ni mo ang sinapay sa mong lawas si Kristo, ang ikaduhang paaki sa pagkalawat, spiritual communion. While ang mga ni kalawat sa lawas si Kristo naglinya, ikaw nga may simba, luhod lang sa imong likuranan. Kalawata si Kristo spiritually. ekon kon imo siyang kalawaton in the state of sin, mas damor more nga nakasala ka sa Ginoo. Mao nang kanang inyong paglibin, eh, sala na ah, taman na diha. Ayaw na dugangi pa ang sala og lain nga ah, pagpakasala. Simba gihapon, ayaw lang kalawata si Kristo sacramentally, kalawata siya spiritually. Mauna ang tubag sa pangutana ba